Ayan guys, nakakuha tayo ng booking Bulacan. Long ride tayo.
Hello, sir?
Hello po ma'am, good afternoon.
Yes, sir.
Lalamove po.
Andyan na po ka. Andyan na po kayo? Ito yung sa Pandi, Bulacan?
Opo.
Sir, priority to ha.
Opo, hindi ako nagdo-double booking po kasi first time ko lang ngayon maglalamove.
Ah, sige. Ah, ganito na lang kuya, nandiyan ka na?
On the way po.
Ah, sige sir, sa kanto mismo kami ng Road 8 ha.
Road 8.
Ah, ah.
Ah, sige po.
Tawag ka na lang pag nandun ka kasi wala ako doon. Anak ko lang yung ano eh, yung andun.
Pasensya na ma'am ha. First lalamove ko ngayon.
Ay, sige sir. Good luck, sir. <laughs> Ah, sige, sir.
Thank you.
Ah, ano na lang. Ah, pyesa lang yun, sir.
Opo.
Ah, sige, sir. Kung pwede mo, ay, kaso priority ng ano, pina-priority yan nung may-ari eh.
Hindi, nagsisingle booking lang ako ngayon ma'am.
Ah, sige, ingat, sir.
Thank you. Bye-bye.
Ah, sige, sir. Sige, sir.
2 hours later.
So yun guys, bibiyahe sana tayo ng Lalamove kaso yung charger ko ayaw gumawa na, ngayon ko lang na-check. Hindi siya nagcha-charge. Hindi ko alam bakit. Gumagana naman tong charger ko. Ginagamit ko pa nga to eh. Ang guys, nakakuha tayo ng ano, ng booking. Punta na natin to guys, Soler, Santa Cruz. Tapos ang drop off sa ano, MXMW sa Manila, Metro Manila. Hindi ko alam kung saan to. Tawagan natin to. Tawagan natin guys. Hello po, good morning po ma'am. Lalamove po.
Sir, kaya.
On the way, ano po yung pipick upin ma'am?
Kailan to yung gulay?
Ah, okay po. On the way na po ma'am.
Okay.
Thank you. First booking natin guys. Po ma'am.
Ah, kuya. Ito. Sarapan mo. Nakikita kita.
Asan? Likod ba kayo? Saan kayo ma'am?
Kuya!
Ay, sige. Ayun. Ayun pala si madam.
Kasya ba?
Tumutulo yan ma'am?
Hindi. Gulay nga sa ilalim.
Ah, gula sila. Tip ko na lang siguro.
Pero isda yun nasa ibabaw.
Ay, isda. Tip ko na lang ate. Thank you. Picturean pa natin pala to guys.
Yun. First booking natin guys, no? Binigyan tayo ng tip. Ang bait naman ni madam. Galing sa Binondo.
Ah, Arranque Market? Ah. Ano kasi sila pasabi na may dadari?
Isda tsaka gulay.
Ito nga pala guys, inaayos ko muna yung chargera ng motor ko kasi hindi nagcha-charge yung cellphone ko. Kaya kinalas ko muna yung harapan ng motor ko dito.
Ah.
May dasal ba?
Picturean ko lang po.
Anen, tawagin mo nga si kuya mo! Len! Buhatin nga to!
Thank you po, te.
Tingnan mo kung ano nga na yan. Dala tita ni kami yun. Saan? Kaya sa palengke yan.
Alright. So yun, pangalawang booking natin guys, papuntang Santa Cateria. Kila Tito. Pangalawang booking, Santa Cateria.
Yan. Ito lang po kuya. Doon na lang po yung bayad.
Doon na lang ba? Thank you, sir.
Thank you po.
Ito. Picturean ko lang, te. Ayan guys, nakakuha tayo ng booking, Bulacan. Long ride tayo.
Hello, sir?
Hello po ma'am, good afternoon.
Yes, sir.
Lalamove po.
Andyan na po ka. Andyan na po kayo. Ito yung sa Pandi, Bulacan.
Opo.
Sir, priority to ha.
Opo, hindi ako nagdo-double booking po kasi first time ko lang kayo maglalamove.
Ah, sige. Ah, ganito na lang kuya. Nandiyan ka na?
On the way po.
Ah, sige sir, sa kanto mismo kami ng Road 8 ha.
Road 8.
Ah, ah.
Ah, sige po.
Tawag ka na lang pag nandun ka kasi wala ako doon. Anak ko lang yung ano eh, yung nandun.
Pasensya na ma'am ha. First lalamove ko ngayon.
Ay, sige sir. Good luck, sir. <laughs> Ah, sige, sir.
Thank you.
Ah, ano na lang. Ah, pyesa lang yun, sir.
Opo.
Ah, sige, sir. Kung pwede mo, ay, kaso priority ng ano, pinapriority yan ng may-ari eh.
Hindi, nagsisingle booking lang ako ngayon ma'am.
Ah, sige, ingat, sir.
Thank you. Bye-bye.
Ah, sige, sir. Sige, sir.
Ah. <laughs> Bulacan tayo guys.
So ayan guys, nakakuha tayo booking pa Bulacan. Papunta tayo ng Bulacan ngayon. Bulacan tayo. Let's go. Ayan yung first booking natin. Ay, pangatlong booking Bulacan.
Pwede ko po namin yung license.
Ah, sige.
Tapos ito po yung ID.
Ito lang te. Ayan guys, pangatlong booking natin Bulacan, Pandi Bulacan. Let's go. Ayan yung pangatlong booking natin guys. Road 10, ay Road 8 hanggang Bulacan. Long ride to guys. Nagkakahalaga ng 268. Kailangan natin kumita guys eh. Kung tatambay lang tayo at magmukmok sa bahay. Sir Fernando po.
Hello? Oo. Diyan ka lang sa gate?
Lalamove, lalamove po.
Diyan ka lang sa gate ng blue?
Opo.
Oh, sige, andyan na ako.
Sige po.
Palabas na ako.
Salamat.
Mula dito, 264?
Oh.
Priority pa yun.
Baba, no?
Ano ko to kay Lalamove, kuya?
Oh, first time ko bibiyahe.
Ah, first time mo lang?
Oh.
Ang layo agad ah.
<laughs>
Dapat yun, kinuha na ng kasabay.
Ayun, ang hirap. Ang dami nagagawan.
Kahit yung pa, basta pa,
Okay lang yan.
Oh.
Marilao, ganun.
Ah, Seb. Buyer. Buyer na. Umalis ka pa, umalis pa kayo, wala kayong pala.
Magkano yan?
Puta pumunta.
264.
Parang pumunta ka ng
Ay, sige, okay na.
Okay na tayo, ah? Thank you. 264. Oh.
Wala tayong pupuntahan. Hindi natin pupuntahan si Joseph.
May tip tayo na 36.
Ano daw siya, nagaling daw siya. Tabas ng palay.
Silipin sana natin yung Raptor trailer.
Ayan guys, 264 lang, may tip tayong ano, 36. Thank you, sir.
Mamaya na lang, pag hindi na.
Oo, mamaya, baka muna rin. Chat niyo daw ako eh.
Hey, sir.